Isang nakakagulat na pangyayari ang naganap sa gitna ng digmaan sa Yemen na tiyak magpapaisip sa atin kung ano ang magiging epekto nito sa rehiyon. Isang desisyon mula sa Iran ang nagpatibay ng malaking pagbabago sa kanilang estratehiya at ito rin ay nagbukas ng mga tanong tungkol sa papel ng Estados Unidos at Houthi sa mga susunod na kaganapan. Bakit nga ba iniwan ng Iran ang mga Houthi at paano ito makakaapekto sa mga patuloy na tensyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Iran, na unang naging matibay na kaalyado ng mga Houthi sa Yemen, ay biglang nagdesisyon na lumikas at iwan ang kanilang mga protektado sa gitna ng tumitinding tensyon. Ayon sa mga ulat, iniwasan nila ang pakikipagharap sa Estados Unidos na patuloy na nagsasagawa ng airstrikes sa Yemen. Ang desisyon ng Iran ay tila isang hakbang upang maiwasan ang posibleng epekto sa kanilang sariling mga sundalo na maaaring maipit sa mga operasyon ng Amerika. Hindi na kaya ng mga Houthi na labanan ang patuloy na pambobomba ng Amerika, kaya't iniwan na sila ng Iran na hindi na naniniwala na makakayanan pa ng kanilang mga tauhan ang patuloy na agresyon ng U S. Bakit nga ba nangyari ito? Ang hakbang ng Iran ay hindi lamang upang maiwasan ang matinding pinsala sa kanilang mga sundalo, kundi bahagi rin ng mas malawak na estratehiya na layuning makatawid sa presyur mula sa Estados Unidos. Matapos ang mga banta mula kay Pangulong Donald Trump na nagsabi na ituturing nilang direkta ang mga atake ng Houthi bilang pag-atake mula sa Iran, nagdesisyon ang Tehran na mag-prioritize sa mas malalaking banta mula sa Washington. Pinili nilang ipagpatuloy ang suporta sa iba pang mga grupo na kaalyado nila tulad ng Hezbollah at ang rehimen ni Bashar al-Assad sa Syria. Samantalang ang mga Houthi ay patuloy na nakakaranas ng pagsalakay, may mga ulat na nagpapakita ng pagkakulong at paglisan ng ilang mga miyembro ng kanilang grupo. Sa kabilang banda, ang Estados Unidos ay hindi nagpabaya at ipinagpatuloy ang kanilang operasyon sa rehiyon. Pumaloob sa kanilang mga plano ang pagpapadala ng karagdagang mga unit ng Terrier Strike Groups at nuclear-capable B two Spirit Bombers sa rehiyon. Ang layunin ng mga hakbang na ito ay upang mapanatili ang katatagan sa lugar at mapigilan ang anumang uri ng pagsalakay, partikular na ang mga pag-atake mula sa mga Houthi laban sa mga komersyal na barko sa Red Sea. Mahalaga ring tandaan na bilang bahagi ng kanilang operasyon, nag-deploy din ang Estados Unidos ng mga guided missile submarine, pati na ang mga advanced na fighter jets tulad ng F thirty-five C at F twenty-two Raptors. two. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng pagiging handa ng Amerika na makipaglaban kung kinakailangan at isang malinaw na mensahe sa Iran at iba pang mga kalaban sa rehiyon.
Ang presensya ng mga military assets ng Amerika sa lugar ay patuloy na nagpapaalala sa lahat ng mga bansa sa rehiyon na ang U S ay may matinding interes sa seguridad at kalayaan ng mga komersyal na ruta sa dagat, pati na rin sa pagpigil sa mga aktibidad ng mga rebelde. Ang puwersa ng Houthi sa Yemen ay hindi matatawaran at iyon ang dahilan kung bakit seryosong tinututukan sila ng Estados Unidos. Ang kakayahan ng grupong ito, mula sa paggamit ng drone strikes hanggang sa mga ballistic missiles, ay nagdudulot ng matinding pinsala, hindi lamang sa mga barko, kundi pati na rin sa mga lungsod tulad ng Tel Aviv. Sa kasalukuyan, patuloy silang nagsasagawa ng mga pag-atake sa mga lugar tulad ng Red Sea at Gulf of Aden. Dahil dito, hindi nakaligtas ang mga pasilidad ng Houthi mula sa malawakang airstrikes na inilunsad ng Amerika. Mahalaga ang papel ng Iran sa pabor ng mga Houthi dahil sila ang pangunahing nagkakaloob ng militar at ideolohikal na suporta sa grupong ito. Ginagamit ng Iran ang mga Houthi bilang proxy na lumalaban sa kanilang mga kalaban tulad ng Saudi Arabia, Israel at Estados Unidos. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng lalalim na tensyon sa pagitan ng mga bansa at hindi maikakaila na ang digmaan ay posibleng magbunga ng mas matinding pag-aaway. Sa gitna ng lahat ng ito, lumabas ang mga pahayag mula sa Iran na nagpapakita ng matinding galit at determinasyon. Isang senior na parlamentaryo ng Iran, si Abolfazl Zohrevand, ang nagbigay ng babala laban sa Estados Unidos at Israel na nagsasabing handa ang Iran na gamitin ang kanilang cruise missiles upang magdulot ng malawakang pinsala sa mga pangunahing lungsod tulad ng Tel Aviv at Haifa. Ang kanyang mga pahayag ay tila nagpapakita ng isang bansa na hindi magpapatalo at handang ipaglaban ang kanilang soberanya. Para kay Zohrevand, ang mga pahayag ni U S President Donald Trump ay isang bluff lamang, isang taktika na ginagamit upang pilitin ang Iran na pumirma sa kasunduan na katumbas ng pagsuko. Sa kanyang matapang na tono, binigyang diin ni Zohrevand ang kahinaan ng Amerika at Israel, lalo na ang kanilang mga base militar sa rehiyon. Ayon kay Zohrevand, isang simpleng aksyon lamang, fifty cruise missiles, ang kailangan upang sirain ang infrastruktura ng Tel Aviv at Haifa. Sa kanyang pananaw, kung sakaling magpatuloy ang digmaan, hindi Iran ang magiging biktima, kundi ang Estados Unidos, Israel, at ang kanilang mga kaalyado sa rehiyon. Binanggit din niya ang mga epekto ng isang digmaan kung saan tataas ang presyo ng langis at maaring magdulot ng pagbagsak ng pandaigdigang ekonomiya. Ang kanyang babala ay malupit at nagpapakita ng matinding tensyon sa pagitan ng mga bansa.
Hindi rin nakaligtas sa mga pahayag na ito ang mga hindi magandang nangyari sa Yemen tulad ng mga pagdukot na isinagawa ng mga Houthi. Ayon sa pinakahuling ulat ng S A M, isang organisasyon ng karapatang pantao, mahigit setenta y singko katao na ang kinidnap mula nang magsimula ang malawakang opensiba ng Estados Unidos laban sa Houthi noong Marso labing-lima, twenty twenty-five. Ang mga pagkidnap na ito ay isang taktika na matagal nang ginagamit ng mga Houthi upang takutin at patahimikin ang mga itinuturing nilang banta. Hindi lamang mga sibilyan ang naging target ng grupong ito, kundi pati na rin ang mga opisyal ng bangko, mga aid workers, at maging ang kanilang sariling mga kasapi na hinihinalang nakipagtulungan sa mga airstrikes ng Amerika. Isang halimbawa na lamang ay ang paggamit ng cellphone sa panahon ng raid na maaari nang magdulot ng pagkakakulong at panganib. Ipinapakita nito ang malupit na kalakaran sa mga teritoryo na kontrolado ng Houthi kung saan ang simpleng aktibidad ay maaaring magdulot ng matinding kaparusahan. Sa kasalukuyan, ipinagbabawal na ng Estados Unidos ang anumang uri ng suporta sa Houthi matapos silang ideklara bilang isang Foreign Terrorist Organization o F T O noong Marso four. Ang hakbang na ito ay nagpatibay ng matinding isolation ng grupo sa pandaigdigang komunidad. Dahil dito, walong bangko mula sa Yemen ang nagdesisyon na lisanin ang Sanaa at lumipat sa Aden, ang pansamantalang kabisera ng internationally recognized government ng Yemen. Ang hakbang na ito ay nagsisilbing simbolo ng takot at kawalan ng tiwala ng mga pribadong sektor sa kapasidad ng Houthi na mapanatili ang kontrol at kaayusan. Ngunit hindi ito bago dahil matagal nang ginagamit ng grupong Houthi ang panunupil sa mga sibilyan at mga dayuhang manggagawa. Ayon sa United Nations, sa kabuuang fifty-two staff members ng U N na kinidnap sa buong mundo, thirty-two dito ay mula sa Yemen at karamihan sa kanila ay pinaniniwalaang bihag ng mga Houthi. Isang halimbawa na lamang ay ang isang empleyado ng World Food Program na nakulong noong Enero twenty twenty-five na nagbigay daan sa pagtigil ng operasyon ng U N sa Sada noong Pebrero ng parehong taon. Habang ang Yemen ay patuloy na lumalaban laban sa mga Houthi, ang Ukraine naman ay patuloy na nakikipaglaban sa Russia. Sa patuloy na paglala ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, isang makabuluhang hakbang ang ginawa ng Netherlands na nagbigay ng pangakong suporta. Inanunsyo ng mga opisyal ng Netherlands noong Marso twenty twenty-five na maglalaan sila ng mahigit two bilyong euro o two point two bilyon upang suportahan ang Ukraine sa kanilang laban. Kasama sa pondong ito ay ang five milyong euro na ilalaan para sa tinatawag na Drone Line, isang proyekto na layuning gawing sentro ng operasyon ang paggamit ng unmanned aerial systems o drone sa mga frontlines ng labanan.
Ang paggamit ng drone sa digmaan ay naging epektibo at sa pamamagitan ng mga drone, natulungan ang mga tropang Ukrainian na magsagawa ng reconnaissance missions, direct combat operations at iba pang critical na gawain. Ang Netherlands ay hindi ito ang unang pagkakataon na nagbigay ng suporta sa Ukraine. Mula nang magsimula ang malawakang pagsalakay ng Russia noong Pebrero twenty twenty-two, umabot na sa kabuuang seven point three three bilyong euro o seven point eight seven bilyon ang naibigay ng Netherlands sa Ukraine. Ito ay bahagi ng isang mas malawak na pagtulong mula sa mga bansang kaalyado ng Ukraine upang mapanatili ang kanilang soberanya at depensahan ang kanilang teritoryo. Ayon sa mga eksperto, ang tulong ng Netherlands ay isang indikasyon na hindi nag-iisa ang Ukraine sa laban at may mga bansa na patuloy na magsusustento ng kanilang suporta hanggang sa pagtatapos ng digmaan. Hindi maikakaila na ang teknolohiya, tulad ng mga drones, ay nagiging game changer sa makabagong digmaan. Sa likod ng mga numerong ito, nakataya ang mas malalim na layunin ng mga bansang sumusuporta sa Ukraine at ito ay ang pagliligtas ng buhay, pagtatanggol sa soberanya at paghahangad ng kapayapaan. Sa huli, malinaw na ang Yemen at Ukraine ay parehong nahaharap sa malalaking hamon na apektado ng mga internasyonal na interbensyon at makabagong teknolohiya. Mula sa patuloy na paghihirap ng mga sibilyan sa Yemen hanggang sa taktikal na paggamit ng drone sa Ukraine, malaki ang epekto ng mga hakbang na ito sa mga bansa. Ano ang tingin mo sa hakbang ng Netherlands na tulungan ang Ukraine? Naniniwala ka ba na magdudulot ito ng kapayapaan o magpapalala lang? I-comment mo na ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates.